ka, fabricated crime, inciting to sedition, lahat na. Baka may picture, video ka pa dyan na nag-a-addict si Bangag at si Martin Romualdez. Itodo mo na. Labas mo, Zaldy Co, video, lahat. Mag-ingat ka, ayaw kong mapatay ka. Okay? Ingat ka. Maari nga, naniniwala na ako ngayon sa'yo, na papatayin ka din. Di ba? <laughs> Pareho tayo may death threat. Di ba? Ako may death threat, pero hindi galing sa'yo. Galing sa mga bangag, sa grupo ng mga bangag. So naniniwala ako sa'yo ngayon, Zaldy Co, na may death threat ka. Pareho na tayong kapalaran ngayon. Ikaw kasi, nagsasabi naman ako ng katotohanan. Di ba? Eh hindi mo kasi akalain na babaliktad ka, ay, na ididiin ka ng mga demonyong ito. Di ba? Your own, sabi nga natin, like ko sinasabi sa vlog na ito, you're only good as your last performance. Tapos na. Okay? Tapos na ang silbi mo sa kanila. Kaya ilalaglag ka ngayon. Alright? Maganda tong ginawa mo, ilaglag mo ng lahat. Okay? Total, may negosyo ka naman, mamuhay ka ng patas, Zaldy Co. Ibalik mo. Para, sincere talaga. Sincere ka sa taong bayan. Okay? Kung talagang ikaw ay may negosyo ka naman, lahat ng mga flood control project mo, lahat na nakuha mo sa kontrata para maniwala ang taong bayan sa'yo. Okay? Na ikaw ay nagbalik loob sa Pilipino. Dahil napakaganda ng ginawa mo, in fairness to you, na inamin mo na kasabwat ka. Ang laki ng pinayat niya, ang laki ng problema niya. Di ba? Tama nga yung abogado ko, you have better, na mas marami, mas malaki ang problema mo kaysa sa akin. And now, this is it. This is it, Zaldy Co. Patatawarin ka ng taong bayan. Ibalik mo lang kung anong para sa taong bayan. Itira mo kung ano man yung pinaghirapan mo. Ilaglag mo na ng todo yung mga putang inang ito. Hindi na kita mumurahin ngayon kasi may maganda kang ginawa eh. May maganda kang ginawa sa bayan kasi kung di ka magsasalita, kung napatay ka, kawawa naman yung taong bayan. Puro, puro kasinungalingan ito si Bangag na to. At naniniwala kami na hindi ka makakagawa ng ganyang massive, at inamin mo naman, budget insertion na yan kung walang basbas ni Marcos Jr. at ni Liza Tanas. Sinabi mo na rin na alam mo na galit na galit sa iyo ang mga Pilipino at naintindihan mo. Naintindihan mo na, Zaldy Co, kung bakit ako galit na galit sa iyo. Diba? Naintindihan mo. Alam mo naman yun eh. Kasi pinaglalaban ko ang karapatan ng Pilipino, ang taong bayan. Anong sinukli mo sa akin? Kaso. Kasi 2023 pa lang, alam ko na to. Alam ko na ang ginagawa ni Liza Tanas, ni Bangag, ni Martin Romualdez. Anong ginawa ni Liza Tanas? At ang grupo niya at mga kasama niya? Kaso.